Guys, mayroon akong sinagip na ibon kaninang umaga. Ayan, kawawa siya. Kinulong ko muna. Kapag nakarecover na siya, tsaka ko pakakawalan. Grabe, pinag, ano, pinag, bubunutan siya ng balahibo ng isang ibon. Grabe galit ng isang ibon sa kanya. Ayan, oh, kawawa naman. Ayaw naman niyang kumain at uminom ng tubig. Nilagyan ko nga siya ng kanin, oh. Kasi wala naman akong, ano, pampakain sa kanya, kundi kanin at saka tubig. Ayaw naman niyang uminom at saka kumain. Kawawa, oh. Nung pinulot ko siya, guys, ano, tumutulo pa yung dugo dyan sa ano niya, hanggang ilalim. Ayan, oh, kawawa siya. Ewan ko kung anong klaseng ibon ito, guys. Buti na lang may kulungan kami dito sa labas. Ayan, oh. Kaya kinulong ko muna siya. Ayan. Humihinga pa naman, buhay pa naman. Kaso kawawa. Ayan. Sana kumain siya tsaka uminom para makarecover. Grabing galit yata nung kapwa niya ibon. Kaya grabe oh, pinagtutuka siya oh, puro sugat. Tapos dyan sa harap ng bahay namin, ang daming natanggal na balahibo niya. Yan, ano kayang klaseng ibon ito, guys? Para siyang kalapati eh. Pero hindi naman siya kalapati, guys. Yan oh. Kawawa siya. Hindi ko pa naman pwedeng pakawalan kasi wala pa siyang lakas. Ayan, nanghihina pa siya. Sana kumain at saka uminom ng tubig para makarecover siya. Para pakakawalan ko na. Kasi kawawa naman. Sana mabuhay siya. Kaninang umaga, guys, sariwang-sariwa pa yung sugat niya. Ayan. Kawawa naman. Ayan siya, guys. Oh. Kawawa naman tong ibon na to. Halos di na siya makatayo. Ayan. Para siyang maliit na kalapati, guys. Oh, di ba? Parang maliit na kalapati. Kawawa siya.
Yan o, natuyo-tuyo na yung sugat niya. Kasi kaninang umaga tumutulo pa yung dugo niyan. Natuyuan na yung kanin guys na nilagay ko. Ewan ko kung kakainin niya yan. Ano kayang pwede ko ipakain dito para makakain siya? Wala naman akong saging. Hmm, kawawa guys. Ayan oh. Sana makarecover siya soon. Para pakakawalan ko na siya. Kasi kawawa naman. Nanghihina pa naman siya guys. Ayan, kumain ka ibon. Ayan siya guys, oh. Diba? Buhay pa naman siya. <laughs> Dilat pa yung mata ah. Ayan. Kumain ka, uminom ka ng tubig para makarecover ka. Pakakawalan na kita ha. Hanggat may sugat ka pa, alagaan mo na kita. Ayan. Kawawa naman siya guys. Para siyang ano eh, para siyang kalapating maliit. Ayan. Talagang pinagtutuka-tuka siya kanina nung kapwa niya ibon eh. Grabeng galit. Pinagbabala, pinag, ano siya, pinag bubunutan ng balahibo. Tapos tinuka-tuka, grabe. Ayan guys, sana makarecover siya soon. Kasi kawawa naman.